Ikaw ba ay isang introvert na mahal ang kanyang sariling katangian at pinahahalagahan ang kanyang kalayaan? Ikaw ba ay isang introvert na umuunlad sa mga sitwasyon kung saan meron kang kalayaan na gumawa ng sarili mong mga desisyon at mamuno? Kung gayon, malamang na makaka-relate ka sa video na ito. Naniniwala kami na mahalagang kilalanin ang mga natatanging strengths ng mga introvert na gumagawa ng kanilang sariling mga landas, lalo na ang mga sobrang independent. Narito ang mga nakakabilib na mga kakayahan ng isang sobrang independent na introvert. Number one. Mahusay sa pera. Ang pagiging independent ay kadalasang umaabot sa mga usapin sa pananalapi at sineseryoso ng mga independent introvert ang kanilang laro sa pananalapi. Nangangahulugan nito na sa halip na ibuhos ang lahat ng kanilang pera sa mga impulse buying o sumunod sa mga pinakabagong mamahaling uso, iniisip ng mabuti ng mga ganitong introvert kung paano maayos na gagastusin ang kanyang pinaghirapang pera. Nagbabudget sila, nag-iipon at gumagawa ng matalinong mga choices tungkol sa mga pamumuhunan at pagpaplano para sa hinaharap. Palagi silang nasa top ng mga bagay, nananatiling may kaalaman tungkol sa personal na pananalapi, nagbabasa ng mga tips sa pera, at humihingi ng mga payo mula sa mga pinagkakatiwalaang source. Ang pagiging matalino sa pananalapi ay nagbibigay sa kanila ng pakiramdam ng seguridad at kalayaan na nagpapahusay ng kanilang pagiging independent. Number two. Proactive gumalaw. Ang mga independent introvert ay gustong gumawa ng mga proactive na hakbang upang matiyak na sila ay magiging handa upang pangasiwaan ang mga hindi inaasahang sitwasyon. Maaaring meron silang mga emergency kit, contingency plan, o mga kasanayan na nagpapahintulot sa kanila na tumugon ng epektibo sa mga krisis. Ang ganitong uri ng paghahanda ay nagpapahusay sa kanilang kaligtasan at kagalingan at nagbibigay daan sa kanila na tumulong sa iba sa oras ng pangangailangan. Ang pagiging handa para sa mga emergency ay nagbibigay din sa kanila ng kumpiyansa at kontrol sa kanilang buhay dahil alam nilang handa silang mag-navigate sa mga mahihirap na sitwasyon. Number three. May pananagutan. Pagdating sa pananagutan, hindi mawawala ito sa mga independent introvert. Inaako nila ang kanilang mga aksyon at desisyon at ang mga kahihinatnan na kasama nila. Sa madaling salita, ikaw ang kapitan ng sarili mong barko at okay lang sa kanila na panagutan ang anumang alon na dumating sa kanila. Alam nila na ang kanilang mga kilos at salita ay mabigat, kaya't gumagawa sila ng pagsisikap na maging mindful sa mga potensyal na resulta. Sa halip na manisi o maghanap ng mga dahilan, matapang nilang tinatanggap ang kanilang mga pagkakamali at natututo mula sa mga ito.
Number four, dekalidad ang mga relasyon. Pagdating sa pagbuo ng mga relasyon, ang mga independent introvert ay napaka-intentional. Maingat nilang pinipili ang kanilang mga kaibigan, kasosyo at kakilala. Mas pinipili ang kalidad kaysa sa dami. Kapag pinahalagahan mo ang iyong otonomiya, madali mong nahahanap ang mga relasyon na nirerespeto ang iyong pagiging independent. Sa halip na maghanap ng pagpapatunay o umasa sa iba para sumaya, inuuna nila ang mga koneksyon na kapwa kapaki-pakinabang, sumusuporta at nagpapayaman sa kanila. Tinitiyak ng pagiging mapili na ito ang isang malakas na sistema ng suporta ng mga individual na may kaparehong pag-iisip at positibong nag-aambag sa kanilang buhay. Number five, tiwala sa komunikasyon. Ang mga independent introvert ay may tiwala sa kanilang mga pananaw at hindi natatakot na ipahayag ang kanilang mga opinyon. Sila ay nakikipag-usap ng hayagan at tapat. Binabahagi ang kanilang mga iniisip at ideya ng walang takot sa paghatol o pagtanggi. Bilang isang malayang tao, pinahalagahan nila ang intelektual na debate at nauunawaan ang kahalagahan ng pagbabahagi ng kanilang mga natatanging pananaw sa mga talakayan at paggawa ng desisyon. Ang kanilang pagpayag na ipahayag ang kanilang opinyon ay nakakatulong sa kanilang kalayaan sa pamamagitan ng pagtiyak na ang kanilang boses ay naririnig at isinasaalang-alang. Number six, critical mag-isip. Ang mga independent introvert ay kilala sa kanilang kakayahang mag-isip para sa kanilang sarili at gumawa ng kanilang sariling mga desisyon. Meron silang kumpiyansa at lakas ng loob na magtiwala sa kanilang paghahatol habang isinasaalang-alang din ang panlabas na mga input at feedback. Bilang isang malayang nag-iisip, bubuo sila ng kanilang mga opinyon at ideya sa pamamagitan ng kritikal na pagsusuri sa mga sitwasyon at pangangalap ng mga impormasyon. Sa halip na magbulag-bulagan na sumunod sa karamihan o sumunod sa mga popular na paniniwala, tinitimbang nila ang iba't ibang pananaw at gumagawa ng matalinong mga desisyon na naaayon sa kanilang mga halaga at layunin. At habang talagang pinahalagahan nila ang mga input ng iba, sa huli ay kumakapit sila sa kanilang instincts at convictions para gabayan sila. Number seven, sanay sa pag-iisa. Ang mga independent introvert ay nakakahanap ng kasiyahan at enerhiya sa pag-iisa. Habang pinahalagahan nila ang mga relasyon at ang kumpanya ng iba, alam din nila ang kapangyarihan ng pagmumuni-muni sa sarili at personal na espasyo. Kapag ikaw ay lubos na nagsasarili, ang pagiging mag-isa ay hindi nakakatakot para sa'yo. Nagbibigay ito ng pagkakataong mag-recharge, mag-reset at makakuha ng kalinawan sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay. Sa pamamagitan ng pagyakap sa pag-iisa, pinalalakas nila ang kanilang panloob na sarili at nalilinang ang isang balanseng pananaw. Pinapayagan sila nitong idiskonekta ang kanilang sarili mula sa mga panlabas na expectations at muling kumonekta sa kanilang sariling mga iniisip at damdamin.
Number eight, mahusay sa time management. Ang isa pang kahanga-hangang kalidad ng mga independent introvert ay ang kanilang kakayahan sa pamamahala ng oras. Meron silang malinaw na kahulugan ng layunin at inuuna ang kanilang mga gawain at responsibilidad ng naaayon. Bilang isang malayang individual, talagang pinahalaga ng mga taong ito ang kanilang oras. Sa makatuwid, hindi nila ito sasayangin sa mga hindi produktibong aktibidad o maaabala sa mga hindi kinakailangang bagay. Sa pamamagitan ng pananatiling organisado at may kontrol sa kanilang schedule, walang kahirap-hirap silang nagnanavigate sa kanilang mga pang-araw-araw na responsibilidad habang tinitiyak na may oras pa sila para sa mga bagay na kanilang kinagigiliwan. Number nine, self-motivated. Ang mga independent introvert ay sobrang self-motivated. Hindi sila umaasa sa iba na itulak sila pasulong o maghintay para sa panlabas na pagpapatunay upang kumilos. Sa halip, meron silang panloob na drive na nagtutulak sa kanila patungo sa kanilang mga mithiin. Dahil dito, nagtatakda sila ng sariling mga pamantayan at masigasig na nagsusumikap upang makamit ang mga ito nang hindi nangangailangan ng patuloy na pagtitiyak o suporta ng ibang tao. Naniniwala sila sa kanilang sarili at sa kanilang mga kakayahan. Alam nila na ang kanilang tagumpay sa huli ay nakasalalay sa kanilang sariling mga kamay at tinatanggap ang mga hamon ng may sigasig. Nagbibigay daan ito sa kanila na manatiling nakatutok, determinado at matatag sa pagtupad sa anumang itinakda nilang gawin. Number ten, natural sa pamumuno. Dahil ang mga independent introvert ay may malakas na pakiramdam ng direksyon, ang iba ay madalas na naaakit sa kanilang magnetic energy at kumpiyansa. Nangangahulugan nito na nagtataglay sila ng likas na kakayahang magbigay ng inspirasyon at motibasyon. Leading by example sa halip ng mga salita. Tinatanggap nila ang mga hamon at mahusay sa mga sitwasyong may mataas na pressure. Palagi silang nakakahanap ng mga malikhaing solusyon sa mga problema. Ang kanilang mga interpersonal na kasanayan ay nagbibigay daan sa kanila upang kumonekta sa mga tao sa isang personal na antas na nagbibigay kapangyarihan sa kanila upang makamit ang kanilang buong potensyal. Number eleven, maayos ang mga hangganan. Ang pagkakaroon ng malusog na mga hangganan ay isang mahalagang factor para sa mga independent na introvert. Nauunawaan nila ang kahalagahan ng pagtatakda ng mga limitasyon sa lahat ng larangan ng buhay, mula sa personal hanggang sa profesional, upang magawa nila ang kanilang makakaya ng hindi nababagabag. Sa pamamagitan ng pagtatakda ng mga hangganan, pinoprotektahan nila ang kanilang kapakanan at tinitiyak na hindi nila i-overextend ang kanilang sarili. Sa ganitong paraan, maaari nilang pangalagaan ang kanilang pisikal, mental at emosyonal na kalusugan na tumutulong sa kanila na manatiling matatag sa lahat ng uri ng sitwasyon.
At number twelve, flexible. Hindi lamang mahusay ang mga independent introvert sa pag-ukit ng kanilang sariling mga landas, ngunit sila rin ay mga eksperto sa sining ng kakayahang umangkop sa kahit anong sitwasyon. Napagtanto nila na ang buhay ay isang magulong biyahe, puno ng mga pagliko at madalas na lumilihis sa ating mga malalaking plano. Kaya sa halip na mag-resist o ma-prostrate, bukas sila sa mga bagong ideya, iba't ibang diskarte at mga hindi inaasahang pagkakataon. Ang kanilang flexible na pag-iisip ay nagbibigay daan sa kanila na mag-navigate sa mga hamon at baguhin ang diskarte kung kinakailangan. Sa pagtatapos ng ating paggalugad sa mga introvert na sobrang independent, umaasa kaming nakakuha ka ng mas malalim na pag-unawa at appreciation para sa mga kamangha-manghang katangian ng isang independent introvert. Ano sa tingin mo? Ganito ka rin ba? O may kakilala kang ganito? Personally, ano ang ibig sabihin ng pagiging independent para sa'yo? Alam mo ba na kahit anong mangyari, nananalo ang mga introvert sa mga argumento? Panoorin mo dito.